Hala, ayan. Pumasok na yung tubig, oh. Ang lakas ng tubig. Wow! Oh my God! See the water outside. Oh, lala, parang dagat na itong loob ng ano, ng club. Oh, shit. Oh! Oh, lala. <laughs> You go up there. You go to the chair. <laughs> Oh, lala. Oh! My God! Sila! Oh my God! Sinira na ang CCC. Oh, lala. Yeah, you go there, you go there. Just go there. Yeah, you just go there and put your shoes up. Come, come, come here, come here, come here. You do like this. Come here. Hurry up before the water comes. Hurry up. <laughs> You put your shoes up. Put your shoes up. Oh, la, la, la. See, look, look. Yung tubig, oh. <laughs> Si Mr. Ling. <laughs> Hindi na kami nakauwi. Oh, lala. Shit. Ala. <laughs> Ayan si Mr. Ling. <laughs> Oh, lala. Ayan na yung tubig. Ala, sinira na tong club, oh. Yan yung tubig, oh. Ang lakas ng ulan doon. Hindi na kami nakauwi. Oh my God. See, look, look. Papasok na yung tubig sa loob ng coffee shop. O yan, yan. Nasira na yung carpet. <laughs> Hindi alam ang gagawin ni Mr. Ling kung anong gagawin niya, kung palabas siya o hindi. <laughs> Kundi wala siyang upuan doon. At least dito pwede mong itaas yung paa. Ayan na, naging ano na. Nasira na talaga. Alala, oh my God. Wala nang tutulong kasi gabi na. Nakauwi na yung ibang worker. Oh my God. Shit. Look. Hello, nasira na ang carpet. Oh, ala. Ang laki na yung tubig. <laughs> Hello. <laughs> Si Mr. Ling. <laughs> Kung hindi ko sabihin na itaas yung paa niya, <laughs> hindi na niya alam ang gagawin kung anong gagawin niya sa paa. Ayan, oh. Yung tubig. Ang lakas-lakas. Oh my God. Hala, doon. Doon sa restaurant doon. Papasok na yung tubig. Ay. Oh, lala. See, lakas yung ulan. Sobra. Biglang bumuhos ng ulan habang kumakain sila. <sighs> Hindi na kami makauwi nito. Walang magpipick up sa amin. See, look, yung tubig, ang kapal na. Oh, good Lord. Ano nangyari? Bakit nagkaganito na? Ngayon lang nangyari ito. Tiyak. For the first time ang nangyari. See, oh. Walang agusan ng tubig. Dito na umagos, oh. Oh, lala. <laughs> Ayan na. <laughs> Ayan na yung tubig. Ayan na, oh. Nagbaha na tong building. Yung coffee shop, oh. Lolo, wala kang magawa. Papasok yung tubig. Ayan, oh. Ayan. Ano? Ano, no? Uy, my God. Ang lakas naman ng, ano, ng tubig doon, oh. Ay. <laughs> Yung mga taong papasok, oh. <laughs> Yung mga taong papasok. <laughs> Si. Oh my God. See, look, look. Wala na, nagbaha na. Hindi na kami makauwi nito. Paano na? At least hindi ko naubos yung pagkain ko kanina. Pag magutom kami, may makain kami. Oh my God. Paano ka uwi nito? Ang layo yung taxi. Oh. Bye-bye na. Good night. <laughs> Bye-bye. Ayan yung tubig. Ayan yung tubig. Pa ako, maabot na. Sa taas na ng ulan. Sitting pretty si Mr. Dito. <laughs> Tapos iihi siya. <laughs> Paano siya bababa? <laughs> Sabi ko, umihi na siya. How can you wee-wee? <laughs> Oh my God. Ang lala yung tubig, oh. Ang lalim na, oh. My God. Ngayon lang nangyari nito, oh. Yan, pumasok na sa coffee shop yung tubig. Wala na siyang agusan doon. Eh, wala nang workers, nagsiuwian na. Ano, my gosh. Eh, yung pinto, oh. Pinupush niya yung nilagay nilang sandbag doon. Bye na. Bye-bye. Pawala ng aking battery. Bye.